Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Bago ko po simulan ang talumpating ito, nais ko pong magpakilala. Ako po si Ginoong Charles jheordan Llanto na nais ipaalam o sabihin ang aking saloobin, opinyon at eksplanasyon tungkol sa aking napiling paksa. Ang aking paksa na aking napili ay tungkol sa ikatlong lahi at ang diskriminasyon. Ang ating mundong ginagalawan ay sadyang mapagbiro sa katulad naming nasa ikatlong lahi. Bakit ang ikatlong lahi ay hirap ninyong tanggapin? Diskriminasyon, panlalait at pangungutya ang aming natatanggap at dinadana sa mundong mapanghusga. Bakit kami ay hirap ninyong tanggapin at bigyang importansya? Bakit? Bakit? Dahil ba sa kami ay kakaiba? Marahil kakaiba ang aming pagkilos, pananamit, pero ni minsan ay hindi naiiba ang aming puso at damdamin. Sa halip, kami pa ang lubos na mapagmahal sa pamilya, mapagmahal sa kaibigan, karelasyon, kaya't lubos na ipinagtataka ng aking pag-iisip kung bakit malayo ang loob ninyo sa mga ito. Una, salot sa lipunan, salot na kami ay kutyain, salot kung kami ay tratuhin. Lagi nating pakatandaan at itatak sa ating isip na lahat tayo dito sa mundo ay pantay-pantay sa mata ng Diyos. Marapat lamang na pantay ang ating pagtingin at walang mataas o mababa sa mata ng ating Panginoon. Pangalawa, respeto, respeto, na kung saan hindi namin nararamdaman tuwing binabanggit ninyo ang salitang bakla, bakla, tomboy, tomboy, at kung ano-ano pang tawag. Ang pinakamalaking tanong, paano ka ginawa? Bakla, tomboy, paano ka ginawa? Masusunog ka sa impyerno at walang ginawa ang Diyos na nasa ikatlong lahi. Ito ang mga salitang hindi kanais-nais basahin at pakinggan. Itong mga salitang ito ay siyang pumapatay sa amin. Pangatlo kami at may masasabing kami ay may silbi at kami din ay nagbibigay inspirasyon dahil kami ay kakaiba. Sapagkat kaya naming maging doktor, maging abogado, maging tatay, maging nanay, o maging mabuting anak. Ito ang paraan upang ipakita namin sa inyo na mapagmahal ang nais namin.
Kaya wala kayong karapatan na kami ay husgahan, sapagkat hindi lingid sa ating kaalaman na lantaran ng talentong naiambag namin dito sa lipunan. At laging naging tatak sa ating puso't isipan na lahat tayo dito sa mundo ay pantay-pantay. Marapat lamang na pantay ang pagtingin, mapababae man, mapalalaki man, o mapasa ikatlong lahing katulad ko. Sapagkat naniniwala ako na walang intelihenteng tao ang hindi nagkamali. Huwag tayong mangmata o manghusga sa iba't iba, higit sa lahat, hindi ikaw ang pinakaperpektong tao sa mundo. Bago matapos ang araw na ito o ang talumpating ito, nais lamang ipahayag ng talumpating ito sa inyong lahat. Kami na nasa ikatlong lahi, banderang bahaghari, ay hindi tutumba sa kahit anumang laban. Sa aking pagtatapos, nais ko lamang ipabatid sa inyo na kung hindi mo kayang mahalin o tanggapin ang katulad naming maiba, irespeto mo na lang kami bilang isang tao.